Oh, nauna nang matulog yung alaga kong si Sabrina, oh. Yan, katabi ko matulog yan. Yan, higaan namin, oh. Yan ang aming kwarto. Yan. Ang aming dingding walang kurtina. Yan ang aming higaan. Yan ang aming ventilador. Ayan siya, oh. Katabi kong matulog yan. Bagong gupit yan si Sabrina. Pero mamaya, pag pinatay ko yung ventilador kasi sumasakit yung rayuma ko. Oo, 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 ayan na, ayan na, ayan oh. Nakaano na, oh, nakatunog, oh, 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 oh. Pag pinatay ko mamaya yung ventilador, kasi nilalamig yung tuhod ko, bababa na yan mamaya, kaya lilipat doon kay ate niya. Uh, pinag-groom ko yan eh, kasi makapal ang buhok. Ayan siya, oh. Nagbibentilador yan. Yan, oh. Good evening, mga subscribers. Subscribe naman kayo sa channel ng mami ko. Kung nagustuhan mo ang video, pa-like, pa-subscribe naman. Magandang gabi, Pilipinas. Mata, oh, nagpirat-pirat, oh.